Mga kapuso, DepEd naghingyo sa Philippine National Police ang dugang nga police visibility sa mga buluthuan. Pagbutang sang tanod kag force multiplier sa gwa sang buluthuan dako nga bulig suno sa DepEd. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Ginhingyo ni DepEd Secretary Sonny Angara sa Philippine National Police nga pasanyugon pa ang police visibility sa mga eskwelahan agud mapahaganhagan ang kinagamong nga ang mga imbolbado mga estudyante. Sang damlag lang, may mga na-record nga insidente sang pagpangbuno kag rumble sa mga estudyante nga nagapakigbahin sa mga grupo. Sa Western Visayas, padayon ang deployment sang kapulisan sa mga buluthuan agud mapabilin ang kalinong kag katawhay sa pagtuon sa mga bata.
Padala kita liwat sang directive sa aton nga mga sa lower units naton nga enhance pa gid, no, ang aton nga police visibility sa mga nagkalain-lain nga school sa ilang area of jurisdiction.
Sa Iloilo National High School, may kaugalingon sila nga gwardya kag may dugang pa nga presensya sang pulis, ilabi na sa tion sang rush hours sa aga kag hapon.
First 3 weeks ang nag-start ang klase, may mga case na bala nga may mga kabataan da sa sagwa nga nagapangbantay-bantay, nagapangayo-kayo, no, nga mo na bala. And then during that time, nag-request na ta nga daan sang police visibility. So paghambal to ni Secretary Angara regarding sang police visibility or ma-enhance sa mga schools, may naga-duty na kita di from La Paz.
Magluwas sa PNP, nagpagwa man sang mando ang Department of the Interior and Local Government sa mga barangay nga maghimo sang koordinasyon sa pag-deploy sa mga barangay tanod sa public schools. Sila ang magadeleher sang trapiko sa pag-abot kag pagpauli sa mga estudyante o kung pagtapos ang klase, kag mag-monitor sa mga insidente nga may pamahog sa seguridad sang kabataan.
We are thankful with that, no, kag dako ina siya nga bulig sa aton agud ma-ensure ang peace and order sa aton sini nga mga eskwelahan in order to protect, no, ang aton sini nga mga learners and personnel.
Dugang pa sang DepEd 6, antes pa mag-umpisa ang klase, maga-coordinate na ang ahensya sa mga local enforcers agud masiguro nga hilway sa peligro ang mga kabataan. Upod kay Hans Desierto, Zen Kinantang Sasa, One Western Visayas.